Nasa si Lynette? Nasa si Lynette? Umalis na tayo dito, sasabog tong barkong to!
Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
Zoey, critical ang kondisyon ngayon at hindi pa malaman kung ano ang maaaring resulta sa aksidenteng naganap dito kay Zoey. Ayon kasi dito sa doktor, sinabi niya kay Doctor R J Tanyag na fifty-fifty nga ang kalagayan ni Doctor Zoey Tanyag at ito ang kinabigla nga ni Doctor R J Tanyag kung paano nangyari yon, e parang kailan lang na magkasama pa nga sila ni Zoey. At ito nga ang huling kausap sana nila kung nasagot nga ni Zoey ang cellphone nung sinagot nga ni Doctor R J Tanyag. Siguro yon ang time na yon nang naaksidente ito ngang si Zoey. Dito ay sinabi nga ni Doctor R J Tanyag sa doktor niya sa Apex na gagawin nila ang lahat para mabuhay lamang itong si Zoey na anak niya. Pero ayon nga sa doktor ay hindi niya maipapangako. Gagawin din nila ang lahat. Pero inunahan niya na nga itong si Doctor R J Tanyag at sinabi na posible po na mamatay itong anak niyo dahil na rin sa tamo nitong sugat. Samantala naman walang kamalay-malay itong si Moira habang nga doon ay nasa kamatayan din ang kalagayan nila Lynette Giselle dahil anytime ay pwedeng sumabog nga ang bomba na yon at masayang masaya nga itong si Moira at gusto niya na rin tumakas dahil nga ay sa naisan siya nga ni Doctor Katie. Wala siyang kamalay-malay na dahil sa ginagawa niyang paghihiganti at sa sobrang saya niya, sabi niya nga ay free na daw itong si Moira, ay yung anak niya naman pala na si Zoey ang nag-aagaw buhay ngayon sa hospital at wala man lang siyang kamalay-malay. Samantala naman ay nakalabas nga itong si, si Doctor Ray, Doctor Lyndon at si Doctor Katie dahil na rin sa taglay na ang galing sa pag-acting na ni Do- Doctor Katie. At yun nadala nga sila ay kinalagan nga siya ni Moira at hindi alam ni Moira na yun pala ay isang patibong at sinakal nga ni Doctor Katie itong si Moira hanggang sa pinukpok nga siya ni Doctor Lyndon ng baril at nahimatay ito. Ganon din ang pagdating din nitong si Doctor Carlos Benitez dahil na rin sa nirentahan niyang jet ski ay nakarating agad nga itong si Doctor Carlos sa yate kung nasaan itong sila Lynette at Giselle na hino-hostage nga ni Moira. Dito ipapakitang gilas nga ni Doctor Carlos kung paano niya iligtas or magiging hero nga si Doctor Carlos sa mga mata ni Lynette at nila um, Giselle. Ganon pa man itong si uh, Justin at si Annalyn, maswerte ngang nakaligtas dahil na rin sa merong bangka na pararating doon sa karoroonan nila. Pero yun nga ang malas nila dahil hindi sila basta-basta makadaong sa pangpang dahil naubusan ng krudo yung bangka na sinakyan o yung bangka na nag-rescue sa kanila. Kaya hintay na lang natin bukas kung ma kung paano nga makakaligtas ang sakay ng yate na yon. Pero sigurado natin na ligtas na ligtas na ligtas na nga itong si Annalyn at si Justin dahil nasa bangka kahit nawalan sila ng krudo, pero doon natin malaman na ligtas na sila. Ito naman si Giselle at si uh, Lynette ay natrap doon sa isang kwarto kung saan ay hindi na sila makakalabas pa.